Hello po sa ating lahat. Batid po natin ngayon ang mga pangyayari sa mga nakaraang mga araw na ito ay nag-trending ang mga aksidente. At nakakalungkot po sapagkat ang mga aksidenteng ito ay nag-cause ng maraming buhay. Alam po ninyo, ang comment ng mga netizen ay huwag daw naman sabihin na hindi sinasadya. Ayan. Sa totoo lamang po, ay hindi talaga sinasadya. Ay sino baga naman ang magdadrive para sadyaing ibangga? Walang ganon. Lalong-lalo na kung ikaw ay nagdadrive ng bus, tapos sasabihin mo, eh, idadrive ko to para testingin ko ngang ibangga. Walang ganong matino. Lahat ng aksidente ay talagang hindi sinasadya. Pero ang aksidente ay nalilesen, nai-eliminate, kumbaga. Kasi pag sinabing nai-eliminate ay napaka-imposible. Nalilesen na lang. Kasi halimbawa, ang aksidente nung ako ay nagmumotor ay nangyari. At kung ako ay hindi naka-helmet, ay malamang ako'y patay na. So, nalesen ang gravity ng aksidente kung sumusunod sa mga patakaran. Okay? So, yun yung ibig sabihin nun. Ngayon, kung ikaw naman ay nagdadrive at nakainom, ay malamang sa malamang makakabangga ka. Kasi yan ang mga nasa statistics eh. Karamihan sa mga aksidente ay nakakasangkutan ng mga nakainom. Okay. Bibihira ang pagkakataon katulad ng nangyari sa SCTEX na hindi malinaw kung ano ang dahilan bakit niya naibangga ang kanyang driver, ang kanyang bus na dinadrive. So, hindi pa rin masasabing baka walang preno. Ang sabi ay nakatulog.
Pag nakatulog kasi, sabi nung isang anak ko, kasi daw kung nakatulog, sangayon sa nakita doon sa mga post, ay tuwid na tuwid siya na nakapasok doon sa kwan eh, doon sa linya ng toll gate. Eh sabi ko naman, eh ang mga bus naman ay hindi basta gumigiwang at stable ang kanilang mga manobela. Yan. So, palaisipan kung ano talaga ang argumento ng driver kung bakit niya naibangga. So yun ang malaking question. Kaya ang ating pamahalaan ay nagsabi na para malesen ang mga aksidenteng katulad nito ay meron tinatawag na random compulsory na drug test. At saka marami pang iba. Kasi nilelesen ang aksidente. Yan, nilelesen. So pag sinabing nilelesen, hindi totally na-eradicate. Yan, hindi totally na-eradicate. Nalelesen lang. Yan. Pero yung paglelesen na yon, ay yun ang tsambahan. Kumbaga ay maswerte ka talaga kung isa ka sa malelesen. Halimbawa, kung walang pag-iingat ay 10,000 ang aksidente. Pero nung dahil sa lahat ng measures ay sinunod, yung insidente ay naging 1,000 na lang. So, ibig sabihin, 90% ay nakaligtas. Ibig sabihin, kung 10,000 ang supposed to be mamamatay sa mga walang pakundangang pagmamaneho at pag-ooperate ng mga sasakyan, eh 9,000 ang maiiligtas. So yung 1,000 na talagang doon papunta ay yan ang tinatawag natin mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari. Kasi nga ang tawag nga doon eh, kahit anong ingat mo'y hindi mo naiwasan, ay ikaw ang nasa pool. Ay yun ang kwan eh. Diyos lamang ang totoong makakapagsabi. Hindi kaya natin ipaliwanag. Yan. So, Sang-ayon sa aking research, ano nga ba ang penalty ng mga driver o ng isang driver na sa kanyang kapabayaan, sa kanyang pagmamaneho ay siya'y nakamatay ng higit sa isa, multiple homicide, reckless driving resulting to multiple death, mga ganyan. So ang sabi doon sa Google ay kung mapapatunayan, ito ay may pagkakulong na 6 na taon hanggang 20 taon. At yan ay siyempre, may maraming anggulo diyan bago magkaroon ng hatol. At ang karamihan, ang mga kasong ganyan ay nagkakaarigluhan. Yan, ibig sabihin, yung namatayan ay aarigluhin nung nakabangga. So, napakadalang at sang-ayon sa bali-balita, hindi ko alam kung meron talagang mga malalaking aksidente ang hindi na areglo, kumbaga hindi na umabot sa hukuman. Kasi kung aabot sa hukuman ay meron talagang kaparusahan. Kasi ang hukuman ang siyang magpapasya kung ilang taon ang kanyang ipagkakakulong bukod pa sa kanyang penalty. So ito ay usaping batas, hindi naman tayo abogado. Ay di kung ano man ang magiging hatol, kung didepensa ang bus company at ang mga namatayan ay magsasabing kami ay kukuha talaga ng hustisya, at kung sila talaga ay willing na mag-asunto, ay di sa korte. Ngaya lang ang problema sa maraming mga pagkakataon, pinipilit ng mga nakabangga na ito ay hindi na makaabot sa korte. Kasi nga ay talagang matatalo. Kaya sila ay nag-o-offer ng medyo maganda-gandang presyo, kumbaga kompensasyon. Yan. So, ang gravity pala nito ay depende sang-ayon doon sa pagkakabangga. Halimbawa, binangga mo, ay tinakbuhan mo pa.
Ay maraming nakakita, hindi mo kaagad inasistihan. Ibig sabihin, pinabayaanan mo talaga na mamatay kasi nga nabangga mo, pinabayaanan mo. Na-aksidente mo na nga na mabangga. Pero kung iyo sanang inasikaso kaagad, ay maaari sanang siya'y nabuhay pa. Yon, yon. So, maraming mga usapin diyan. So, yan lamang ang aking maisi-share sa ating mga kapwa mananakay at kapwa mga driver.